malilimutang ikaw ay isang bangang sa lupa. Ang tagubilin ng inang banga sa kanyang anak. Tandaan mo ito sa buong buhay mo. Bakit madalas mong inuulit ang mga salitang ito, ina? Ang tanong ng anak na banga na may pagtataka. Pagkat ayaw kong kalimutan mo ito at ikaw ay nararapat na makisalamuha lamang sa ating mga kaoring banga. Kumusta? Okay. Okay. Kumusta? kaya't sa buong panahon ng kanyang kabataan itinaktak niya sa kanyang isipan na siya ay isang banga na gawa sa lupa hanggang sa makita siya na ibang uri ng banga nakita niya ang eleganteng banga porcelana ang isang makintag na banga metal at maging ang iba pang mabasaging banga tinanggap niya na sila ay magkakaiba ngunit hindi niya lubos na munawaan kung bakit hindi siya maaaring makisalamuha sa ibang marahil gawa sila mula sa iba't ibang material at iba iba rin ang kanilang kulay may puti may itim may kulay tsokolate at may tilaw sila ay may kanya-kanyang kahalagahan hinulma sila ng pantay-pantay lahat sila ay ginawa upang maging sisidlan o dekorasyon Isang araw, isang napakisig na prusila ng banga ang nag-imbita sa kanya na maligo sa lawa. Noong una, siya'y tumangi, nang lumaon na sa kanya ang paniniwalang ang lahat ng banga ay pantay-pantay. Naakit siya sa makisig na prusila ng banga. Halika sa dala. Tudog. Oo! Huli ka pa ng nanay mo. Sabay silang lumundag sa lawa at nasarapan sa malamig na tubig. Nakadama sila ng kaginhawaan sa mainit na panahon ng araw na iyon. nang sila'y lumundag sa tubig. Lumikha ito ng mga alon. Ang porsila ng banga ay tinangay papalapit sa kanya. Kahit hindi nila gusto, bigla silang nagbanggaan ng malakas. Isang malaking alon ang humampas mula sa gilid ng dagat. Lumikha ito ng napakalakas na tunog. Ang porsila ng banga ay nanatiling buo na parang walang nangyari. Ngunit ang bangang gawa sa lupa ay nagkalamat dahil sa malakas na banggaan nila. Habang siya'y nabibitak at untunting lumulubog sa ilalim ng tubig na aalala ng mga lupa ang kanyang ina.